Okay girls, bilisan na natin. Baka magalit na naman si Zip, sabihin niya saan ako nanggaling. Diana, galing tayo sa beauty parlor. Ano ba? Di ba? Gusto nila lagi tayong maganda. Pero sa totoo, ayoko yung service ng parlor na yun. Mary, i-date mo na kasi si Zoop para maging komportable ka sa salon ng mga zombies. Ang cool kaya ng pale skin. Exactly! Hindi mo na kailangan mag-foundation. Thank you na lang, girls. Hindi ko kailangan ng advice nyo. Ayoko pa maging zombie. <laughs> Bahala ka na nga, Mary.
Lolo Sidik, nandito ka ba? Lolo Sidik, nandito ka ba? Lolo Sidik, nandito ka ba?
Hindi ko maintindihan. Bakit hindi sumasagot si Lolo Sidik?
Baka naman nakalimutan na niya tayo. Baka naman hindi na siya zombie sa heaven. Zalina, ano bang tatanungin mo kay Lolo Sidik? Ako na lang tanungin mo, ako mag-a-advise sa'yo.
Zip, hindi ko kailangan ng advice mo. Ang kailangan ko, advice ni Lolo Sidik. Mas wise siya sa'yo.
Lolo Sidik, nandito ka ba? Lolo Sidik, nandito ka ba? Lolo Sidik, nandito ka ba? Lolo Sidik, ano ba? Magparamdam ka na. Kanina pa kami dito.
Lolo Sidik! Ha? Lolo Sidik? Lolo Sidik, sabihin mo sa akin, magkakatuluyan ba kami ni Zakat?
Ano? Nagpapakahirap tayong tawagin yung lolo mo tapos yun yung tatanong mo? O Zalina, nagtanong ka na. Hindi sumagot si lolo. Tama na.
Hindi! Gusto ko malaman yung sagot ni Lolo Sidik. Hello guys! Natagalan kami kasi ang tagal ng service sa salon. Ang bagal nila. Hello, girls!
Hello,
Guys, bakit nandito kayo? Ano yan? Anong ginagawa nyo? Anong games yan? Mukha namang hindi sila nag-games. Hindi ako komportable.
Ah, tinatawag lang namin yung kaluluwa ng guinea pig ni Zalina. Oh, girls, may itatanong lang daw siya. Oh, napaka-importante. Wow, girls, ang gaganda nyo ah.
Oh wow, Salina, may guinea pig ka pala. I love animals. Pwede niyo bang tawagin yung kaluluwa ng guinea pig? Siyempre naman, Kitty. Lahat may kaluluwa kahit animals. Pwede na ba tayong mamasyal? Tapos na tayong magpaayos ng buhok. Lumabas naman tayo mamaya. Hindi! Nagsisinungaling yung mga boys. Tinatawag namin si Lolo Sidik. Meron akong itatanong sa kanyang question.
Zalina, huwag mo na sabihin kung ano yung tanong mo. Hindi naman tayo magkakatuluyan, no? Girls, gusto tanongin ni Zalina yung lolo namin kung magkakatuluyan daw sila ni Zakat. So, kung hindi sumagot si Lolo Sidik, ibig sabihin, hindi sila magkakatuluyan. <laughs> Kawawa naman.
Zack, ano ba?
Aray, Zalina, masakit yun ha.
Salina, wag mo ngang binabatukan yung boyfriend ko. Salina, sorry, pero hindi ko ibabalik sa'yo si Zakat. So ano boys, lalabas pa tayo mamaya? Salina, pwede kang sumama sa amin. Sino ba tong nagte-text sa akin? Thank you na lang, hindi ako sasama.
Girls, ba't bigla-bigla naman kayo nagyayaya? Hindi kami ready. Oo nga girls, ang gaganda nyo. Kami oh, tingnan nyo itsura namin. Mag-aayos muna kami girls. Oo, para pogi kami. Tapos mamasyal na tayo.
Sige, okay lang. Take your time. Girls, mag-usap tayo, tara. Diana, bakit?
Guys, napahiya tayo. Tinatawag natin si Lolo Sidik sa harap nila. Zip, relax lang. Hindi naman nila na-gets eh.
Bakit kayo mahihiya? Tinatawag lang naman natin si Grandpa. Parents!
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 Gusto namin pumunta yung parents namin dito. Oo nga, namimiss ko na yung lolo at lola ko. Guys, bakit pa kailangan natin yung parents natin? Eh nakabakasyon nga tayo, di ba? Ano pa kayo? Oh guys, tama na yan. Kalma lang.
Mga bobo talaga kayo. Hindi natin pwedeng tawagin yung parents nyo.
Kasi kailangan din natin tawagan yung mga parents ng bunnies.
At hindi pa sila na-update ni Teacher Mike sa nangyayari sa mga bunnies. Tama ba ako, Teacher Mike?
Guys, hindi pwede malaman ng mga parents ng bunnies na zombies na sila.
Oo nga, sigurado magkakagulo dito. Pero miss na miss na namin yung parents namin. Oo nga, gusto kong ipadala sa mama ko yung hamster ko. Pabayaan mo nga yung hamster mo. Hindi mo ba naiisip? Mapapahamak si Teacher Mike. Problema ba natin yon? Oo nga, hindi na natin problema yon. Teacher Mike, gusto namin yung parents namin dito bukas. Okay?
Oo, Teacher Mike, tatawagan namin sila. Meron akong big family, kaya marami silang pupunta dito sigurado. Ano ba kayo? Para kayong mga bata? Kapag nandito yung parents natin, sigurado para tayong mga babies. Gusto nyo ba yon? Oh no, pagluluto tsaka pagdadala silang pagkain ng parents nila, wala tayong benta nun.
Oo nga, wag na papuntahin yung parents.
Oo nga, hintayin nyo na lang matapos yung summer, makikita nyo na yung mga parents nyo.
Oo nga, tama. Hintayin na lang natin matapos yung summer vacation.
Tsaka guys, pwede nyo naman sila tawagan. Nandun yung phone booth kahit araw-araw pa.
Pero yung daddy ko ayaw makipag-usap sa telepono.
Hindi pwede pumunta yung parents ko. Kung hindi, dadalhin nila yung girlfriend ko dun. Sasabihin nila, mag-break na tayo.
Ano? Teacher Mike, wag nang papuntahin yung parents dito.
Teacher Mike, wag na papuntahin yung parents dito.
Well, halos lahat dito ayaw papuntahin yung parents.
So okay na ah, walang parents. Ice, gawa mo akong buffalo wings.
Ako ice hot chocolate.
Okay guys.
Okay, nakakainis naman. Kasalanan to ng mga bunny cheerleaders. Nakakainis talaga sila. Tatawagan ko yung mami ko. Girls, bilisan nyo. Girls, alam nyo ba, nag-text sa akin si Smiley. Bakit? Ano na namang gusto niya? Kailan ka ba titigilan ng Smiley na yan? Girls, sabi niya, kapag hindi daw ako nakipag-meeting sa kanya mamaya, tatawagan daw niya yung parents ko, sasabihin niya lahat. Pupunta sila dito. Diana, hindi maganda yan. Kailangan i-meet natin sila. Girls, kung imi-meet ko siya, kailangan i-cover ko yung mukha ko ng foundation. Sasabihin ko sa kanya na hindi na ako zombie. Para tumahimik na siya. At para hindi niya natawagan yung parents mo. Anong sasabihin niya sa parents mo? Na iniwan ako ni Diana, nakipag-date siya sa zombie. Okay girls, sino sa inyo yung may normal foundation? Okay girls, kailangan humanap tayo ng normal foundation. Sabihin natin sa mga boys na hindi tayo matutuloy.
Girls, ready na kami. Matagal pa ba kayo dyan?
Boys, sorry. Hindi tayo matutuloy lumabas mamaya. Sorry talaga. Hindi maganda yung pakiramdam namin. Oo, pagod na pagod kami. Napagod kami sa salon kanina.
Okay, sige. Magpahinga muna kayo.
Lalabas lang kami sandali. Pupunta kami sa pharmacy.
Sasamahan ko kayo. Oo girls, ako rin. Sasama ako sa inyo.
No, hindi na. Kaya na namin. Hindi kami komportableng kayo yung bumibili ng mga kailangan namin.
Okay, sige. No problem. Mag-ingat kayo ah. Maglalaro na lang akong basketball.
Thank you, boys. Naintindihan niyo kami.
Ano guys, naniniwala kayo sa kanila? Nagsisinungaling sila. Hindi naman siguro. Nagsisinungaling sila. Hindi sila pupuntang pharmacy. Eh di sundan natin sila para malaman natin. Okay sige, huwag kayo papahalata. Pero pag alis nila, susunod tayo para malaman natin kung nagsasabi silang totoo. Smiley, mukha namang hindi siya kakagat sa plano mo eh. Oh, ayun na oh, nag-reply na siya. Ano, talaga? Alam nyo guys, ganito. Pipicturean ko si Diana ng patago. Papakita ko sa parents niya yung itsura niya na zombie na siya. Guys, makikita nyo, nandito na lang bigla yung mommy at daddy ni Diana. Alam ko na, picture mo rin si Kitty. Papakita ko sa daddy niya. Si Diana yung mimit ko, hindi si Kitty. Smiley, alam ko masyado kang bilib sa sarili mo. Pero wala na kayo ni Diana. Wala na kayong pag-asa. Guys, maniwala kayo sa mga plano ko. Babalik at babalik si Diana sa akin. Ako naman bukas makikipag-meet kay Kitty. Pipicturean ko siya, papakita ko sa daddy niya. Magpaplano rin ako para bumalik na si Kitty sa akin. O guys, alis na ako. Wish me luck. Good luck, Smiley.
Ano girls, naayos niyo ba yung face ko? Mukha pa ba akong zombie? Diana, okay na okay na. Hindi ka na mukhang zombie. Oo, parang dati. Oh my God, girls! Ang galing niyo talaga. Nabalik niyo sa dati yung mukha ko. Namiss ko na talaga yung itsura ko. Hindi na mahahalata na Smiley yan. Girls, pumunta na tayo sa drugstore. Tara na. May in love na naman sa'yo si Smiley kapag nakita ka. Sana naman hindi para walang trouble. Girls, tara na. Boys, pupunta lang kami sa drugstore. Bye! See you! Pupunta lang sa drugstore, ganun yung suot niya. Anong nangyari sa mukha niya?
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Okay, girls, tara na. Okay, let's go.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right?
Guys, umalis na sila. Sige, start mo na yung kotse.
That's a bet, right?
Hindi tayo magkokotse.
That's a deal, right? That's a deal, right?
Mahahalata tayo. Tara na.
That's a bet, right?
Diana, sasama kami. Girls, hindi na. Nandun na siya, hinihintay niya na ako. Diana, mag-iingat ka. Diana, don't forget, may pinaplano yang si Smiley. Be careful. Oo, Diana, tricky yang si Smiley. Huwag kang magpapaloko. Okay, girls, don't worry. Mag-iingat ako.
Oh, wow. Ano nangyari sa mukha ni Diana? Wow.
Okay, Smiley, bilisan na natin. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Bibigyan kita ng 5 minutes. Kung gusto mong tawagan yung parents ko, tawagan mo na, okay lang sa akin. Nakikita mo ba? Okay na ako.
Diana, ano nangyari sa itsura mo? Hindi ka na zombie? Nag-break na kayo ni Zip?
Well, hindi mangyayari yon, Smiley. Boyfriend ko pa rin si Zip. Hindi na ako zombie. At hindi na rin ako magiging zombie ulit. Naintindihan mo?
Bro, grabe yan si Diana. Isa pala siyang traidor. Tinraidor ka niya. Ang paalam niya, pupunta siyang pharmacy. Yung pala, makikipag-date lang siya dyan sa kumag na yan. Guys, tara na. Huwag na tayo gumawa ng gulo dito. Kausapin na lang natin sila sa bahay. Wala na akong tiwala kay Diana. Nakakainis. O guys, yuko kayo para hindi tayo makita. Bilis, bilis.
So ano, Smiley, tapos ka na magsalita?
Diana, pwede bang magbalikan na tayo? Sorry talaga sa mga nagawa ko.
<laughs> Smiley, ilang beses na kita pinatawad, pero hindi na tayo magkakabalikan ulit.
Ah, ganun, Diana. O sige, tatawagan ko yung parents mo. Sasabihin ko, may kalivin kang mga weirdo doon sa bahay ng mga weirdo.
Alam mo, Smiley, ikaw yung weird. Actually, mas normal pa sila sa inyo. Tigilan mo na ako, pwede ba? Bye.
Diana, tandaan mo yan. Hindi ako basta-basta, no? Hello? Hello? Tita Yunona?
Diana, anong balita? Wala, girls. Hindi pa rin nagbago yung si Smiley na yan. Isa pa rin siyang jerk. Nakakainis. Diana, dapat hindi mo na talaga siya minit. Pero alam niyo, girls, nagulat talaga siya nung nakita niya akong hindi na ako zombie. Girls, sabihin natin sa mga boys na wala sa drugstore yung kailangan natin. Oo nga, halata naman na wala tayong dala. Magtataka yung mga yon. Girls, ang importante, wala nang problema kay Smiley. Hindi niya natatawagan yung parents ko para sabihin ko anong nangyari.
Hello, Mami? Opo, masyado na ako nag-enjoy doon sa red car. Nagsasawa na nga po ako eh. Opo, tita. Sawang-sawa na kami. Mami, baka pwede mo akong biling bagong kotse. Yung kulay blue naman. Opo, favorite color ni Dima yung blue. Bakit, Dima? Huwag kang sumigaw. Ah, yung red car po. Opo, okay na. Kaso, luma na yun eh. Ayoko na yun. Opo, tita, luma na. Naghihingalo na yung makina. Kev, hindi daw nila ako bibili ng bagong kotse. Hindi ka kasi marunong makipag-usap eh. Hoy pare, kilala mo mami ko. Parang si Yana yun. Guys, alam nyo, sa totoo lang, hindi kayo bagay.
Ryan, anong sinasabi mo dyan?
Aba girl, magaling ako mag-advise. Pwede ba umalis ka dito? Hindi namin kailangan ng advice mo, alis. Alam mo girl, hindi kayo bagay. Ang pangit pa ng ugali niya, yak.
Ikaw ang yak. Girls, pupuntahan ko yan mga bunnies na yan bukas. Sasabihin ko sa kanila na dahil sa kanila hindi makapunta yung parents natin dito. Kasalanan nila. Feeling nila sila lang yung importante dito sa mundo. Anyway, girls, ano bang gagawin ng parents natin dito? Eh maboboard lang sila sigurado. Ayoko nga pumunta yung mama ko dito eh. Sigurado pagagalitan niya ako sa grades ko. Anong grades? Eh nandito tayo sa bakasyon. Wala na tayong grades dito, no? Girls, hindi niyo kilala yung mama ko. Puro grades lang yung nasa isip niya 24/7.
Smiley, pwede ba? Relax lang. Ano ba nangyari sa inyo ni Diana? Pinahiya niya ako. Ginawa niya akong walang kwenta. Guys, hindi na zombie si Diana. Hindi ko na alam ano nangyayari. Naiinis ako. Tinaboy niya ako kanina. Frogs, mainit ulo ko. Umalis nga kayo dito. Smiley, sandali lang. Sana tinanong mo ano nangyari sa itsura niya. Hindi ko na natanong. Kilala mo si Diana, magaling magsalita yung tuloy-tuloy. Guys, si Zip, pwedeng normal guy na rin. Hindi ko na alam ano nangyayari. Hindi ko na talaga maintindihan. Baka mamaya si Kitty normal na rin. Guys, relax lang kayo. Pag nag-umpisa na yung school, sila maghahabol sa atin. Tapos yung mga walang kwentang zombies na yan, mabubulok sila dito. <laughs> Guys, paano kung sinama nila sa school yung mga zombies? Eh di talagang mga losers kayo. Hoy Romeo, kapag hindi ka na nahimik dyan, susuntukin kita.
Ice pizza! May pera kami ngayon.
Gusto namin buffalo wings.
Late na. Magsasara na kami.
Bukas na lang ng umaga.
Hindi! Gusto namin ng buffalo wings! Igawa mo kami pizza! Ngayon na! May pera ako!
Sige na please, nagugutom kami. O baka naman gusto nyo, sa ibang cafe na lang kami bibili.
Wala namang ibang cafe dito.
Huwag mo nga kami takutin.
Excuse me. Alam mo, pizza, hindi na kita bibigyan ng tip. Tandaan mo yan.
Gigi, tama na.
Gigi, tama na.
Tara na.
Tara na.
Hindi naman talaga kayo nagtitip eh.
Mga baliw to, kung kailan closing, doon order. So, anong nalaman nyo? Saan sila pumunta?
Zalina, hindi maganda. Bad news. Mga sinungaling yung girls na yan. Wala na kaming tiwala sa kanila. Etong si Diana, dinate yung ex-boyfriend niya. Nag-makeup ng makapal para hindi siya magmukhang zombie. Hindi ako makapaniwala. Manluloko.
Di ba sinabi ko na sa inyo, hindi mapagkakatiwalaan yung mga babae na yan?
Oo na, Zalina. O paano guys? Anong gagawin natin ngayon? Makipag-break? Hintayin muna natin sila kung anong sasabihin nila sa atin. Magsisinungaling na naman sila. Sigurado yun.
Hello everyone, we're back. Ang daming problema dun sa drugstore. Wala yung hinahanap namin. Nagsuot pa naman ng maganda si Diana. Ang dami naming pinuntahan na drugstore pero wala yung kailangan namin. Nakakainis. Kayo talaga, girls. Anong problema? Bakit ganyan yung mga mukha nyo? Zip? Bakit? Zack? Zakat? Anong problema?
So Diana, kumusta yung date mo doon sa ex-boyfriend mong basketball player ha? Ano Kitty? Nagkita rin kayo ni Timur no?
Ano? Alam niyo girls, hindi kayo karapat-dapat sa mga kapatid ko. At ikaw, Kitty, niloloko mo si Zakat. Mga sinungaling kayo. Guys, pwede ba relax lang kayo? Magpapaliwanag kami. Zalina, hindi ko niloloko si Zakat. Nagkakamali kayo. Hindi nakipag-date si Diana sa ex niya. Maniwala kayo. Ano ba? Oo, Zip. Hindi gagawin ni Diana sa'yo yun. Maniwala ka.
Bla bla bla. Ano mo Diana? Wala na akong maintindihan sa sinasabi mo. Hindi na ako naniniwala.
Zip, anong ginagawa mo? Wala ka bang tiwala? Hindi kami makikipag-date sa inyo kung wala kayong tiwala sa amin. Etong si Smiley, tinakot si Diana. Tatawagan daw niya yung parents niya. Oo, papupuntahin daw sa country house. Mga sinungaling! Boys, nagsisinungaling sila.
Huwag na kayo magsalita. Naiinis lang kami lalo. Maghihintay kami ng sagot nyo bukas. Sabihin nyo sa amin kung mahal nyo pa kami o hindi na. Pinakaayaw namin sa mga babae, yung mga manloloko.
Okay boys, naintindihan namin. So wala talaga kayong tiwala sa amin. Wala pala kayong pinag-iba sa mga basketball players na yan. Pwe? Binablackmail lang ni Smiley si Diana kaya nakipagkita siya.
Good night, girls!
Tumahimik na kayo. Good night, girls. Oo na, Salina. Good night. Good night, boys. Tara. Boys, palayasin na yung mga babae na yan dito sa bahay.
Zalina, kami magdi-decide ah.
Oh no guys, trouble. Wala naman kaming ginawang masama. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell, ha? See you on our next episodes. Thank you guys. Bye!